Yan, sa taas ka muna, masilya guys. Yan. Yan. Yan, sa taas muna. Guys, so, good morning guys, no? Ay, dito na naman tayo ay maghalo na naman tayo ng skim coat. Ang laki pa yung gagawin ko guys. Kailangan matapos to. Inabot ng ano sana. March. Mayo pala, Mayo. Kaabot ng May. Kailangan matapos natin guys. Mahirap maghalo talaga pag walang mixer guys. Maganda talaga pag may mixer. Si bilis. Bilis halo. Ah! Mga bay, no? Ito pala yung hinahalo ko, no? Ayun, no? Skim coat. So, manual lang yung ano natin, ginamit natin kasi wala tayong mixer. Ayan, oh. Yan, yan, yan. Kailangan talaga ng haluin mo ng haluin para hindi siya mag ano, bubuo pag pahid mo sa wall. Kailangan talagang halong-halo siya. Yan. Kaya kakapagod pag mag ano, halo ng ganito. Kung sa ano naman, sa maliit lang naman na tiles, tapos doon ka maghalo sa tiles na ano, kapiraso lang, hindi ano yung plywood, ay bilis lang maubos guys, saglit lang eh. Lugi ka naman sa oras doon. Ito talaga kasi malaki ang mapahiran mo doon. Hindi ka na maghalo ka ng halo kasi sa kalahating balde hinalo mo eh. Yan. Hello, what's up guys? So, ito na yung hinalo natin na skim coat guys, no? Kaya ipa-screen na, skim coat na natin yung bato pa, yung basal pa. So, napaka-liit lang yung ano nito, masilihan ko guys. Ayan, oh. Mga 1 meter lang. Ito, yung lapad niya, 1 meter. Tapos yung haba niya ay Mga 12. 12 ang haba. Ayan. Pero kakain ko ng ano guys, tatlong skim coat. Kakain ng tatlong skim coat yan kasi napakarap pa talaga siya. Hindi siya pinuruhan ng simento. Ano lang, rock na rock. Hindi siya puro simento. Ito kasi ang halo nito, may halong buhangin. Medyo magaspang siya, magaspang. Kaya nga, lakas kumain ng skim coat to. So, pakita ko sa inyo guys kung paano magmasilya. Ang ganito lang guys, oh. Yan. Yan, sa taas ka muna magmasilya guys. Yan, oh. Yan. Yan, sa taas muna. Kasi pag hanggang sa taas, hanggang dito kang pataas ay masakit sa likod guys. Yan. So, maubos yung skim coat nito, tatlo guys. Tatlo na skim coat. Ay, pati bato na bato siya. Yan. So, ganito lang magmasilya guys, na napaka-basic lang. Napaka-basic pero mahirap gawin guys. Ayan. Kita mo guys, natapos natin sa taas. Tapos sa baba na naman tayo pataas. Pataas ng pataas. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ayan o. Yan. So, ganun naman tayo sa taas. Baba. Isa tayo sa baba, taas. Ayan. So, maganda to guys kasi kintab na kintab yung ano nito, wall. Kahit bato to, kaya natin pakintabin, pakinisin. Kasi skim coat ang gamit natin. Smooth na smooth.
Ayan guys. Ayan. Napakainit dito guys. Napakainit. Ulo. So, ayan guys. Ayan, saglit lang, di ba? Tapos na natin. Ayan, oh. So, sa taas na naman yan. So, taas, baba muna unahin natin kasi wala tayong patungan. Kukuha pa tayong patungan. Ayan guys, so, pakita ko sa inyo kung paano siya. So, ito na nga guys, so, ayan ang minasilyan ko, ito. Ayan o, di ba kanina ay basal pa siya, batong-bato pa. Ayan, yan o, baba. Yan. So, may ano pa tayo dito, second coating. Kung hindi pa sa makuha ng second coating, pangatlong coating. Pero medyo marap pa to siya pag second coating, kailangan talaga tatlong coating. Ayan. Ayan guys, so, yan sa taas, so, ayan. Ano? Batong-bato pa. Ayan o, ito sa CR kasi ito guys eh. Ayan, CR yan eh. Ayan o. Kaya ano kayo sa kadalasan na ginagawa nila mga mason, may ganito. Ginawang wrap kasi hindi to bumibitak. Hindi katulad sa makinis siya tapos ano, makinis, pinuruan ng simento, bumibitak kasi yun guys at kumakapak. Ito kasi hindi na to bumibitak kasi puro simento to at saka puro buhangin na ano, tinanggalan ng graba, no, buhangin na talaga. Tapos ito na, naging wrap siya o wrap.
Ito ang pinakaganda sa skim coat. At tatlong patong na skim coat dito ay kapit na kapit ng skim coat. At saka kasi kung puro mo ano, sa pakinis na ano, simento makinis, magka-crack guys, bibitak-bitak gano'n. Yung sa ano yun, sa simento yun, lalo na paghalo na kulang sa simento, bibitak-bitak. Kaya pag skim coat doon, pati skim coat madala sa pagbitak-bitak kasi ang ilalim ng simento doon ay nagbibitak. Ayan, ito guys, oh yan. Ito wrap to, ito pang napakaganda. So malaki kasi ito guys, no? Itong studio type na to, ayun, no? Oh. Ito ay may pintura na, pero batakan pa rin natin to. Ayan, oh. Ayan. Batakan pa rin natin ng dalawang patong na skim coat. Guys, yan oh. Pati sa ceiling, dugtungan na lang yung gawin ko yan, no? Ito kasi ito, ano ito guys eh. Facing board. Ayan, oh. Dugtungan na lang yung ano yun ko dyan. Facing board. So guys, thank you for watching. Please subscribe my channel, Bysag TV nga pala. <laughs>